Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo ngayon sa may mangrove, Puerto Galera Mangrove Conservation and Ecotourism Area. Itong second ano natin, itong second na pupunta natin ng tour natin. Galing na tayo dun sa pier kanina, di ba?
Wag lang po kayo
Doon sa may galleon.
Hindi ba pansin ng nervyosa?
Ngayon, pupunta na tayo dito sa may mangrove
Wag lang po ma'am kayong mag ay hindi po mag
Tatalon.
conservation.
ah, magsama na sa isang pwesto.
Okay, magkasunod kayo. Okay lang, pero hindi ko pwede. Okay. Because I asked her about the,
Ay, maganda sir ah.
Ha?
the
High tide.
High tide?
size, and they told as long as we're not side by side, you can go you in
High tide niya, no?
Baka may magpatak na ano sir ah.
front, me in the back,
Hmm?
Baka pumatak yung gamit na nasa tubig sa ilalim.
or vice versa.
Hmm. Mangrove. Mangrove species found in Oriental Mindoro.
Sige madam, careful po. Tayo ko na lang kayo dito.
Hmm, sige po.
Nako, kuya, sisirili, eh, sisid kayo pag napasok ako dyan, ha?
Oo. Hmm. <laughs> Lagi po ma'am lutang yan.
<laughs>
<laughs> Sige po.
Okay, you go first, Andy. Masakit kasi itong paa ko, Makoy.
Hmm.
Oh, Mark, na, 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 na ano mo yung sinabi nila? Basta hindi tayo magsabay, magkasunod lang para suportado tayo ng kawayan.
Yan, ito na yung mangrove. Ito na yung mangrove forest dito sa may ano, ah, dito sa may ano, Puerto Galera.
Ito ang mga favorite ni Andy.
Mangrove forest.
<laughs>
May ganito rin sa Baguio, hindi natin napuntahan nun eh.
Makoy, sandali, huwag ka muna sumunod. Baka lumusot ako.
Oo. <laughs> Kaya mo, paunahan.
Ma'am, pwede na naman po yung konkreto na yan.
Paunahin mo na. Paunahin mo na sila.
Okay. Okay, go. Ay, sorry. Wala palang shouting.
Sige, mauna na kayo. Ito yung mangrove forest. Oh.
Gusto niyo po may gagay ko po kayo.
High tide tayo ngayon. High tide tayo ngayon.
Dadagdag sa bigat.
Mangrove forest tayo ngayon. High tide tayo ngayon. High tide. Yan. Tama-tama yun, dagat oh. High tide tayo ngayon. Dito tayo sa may mangrove forest. Dito sa Puerto Princesa. Dito sa ano pa rin, Puerto Galera, Mindoro.
Take a picture. <laughs> Take a picture
<laughs>
Okay naman po, ma'am.
here.
Gusto niyo po i-guide ko kayo, ma'am.
Okay. Hindi, okay lang. Tumatapak naman ako dun sa ano eh. Oh, Marco, picture.
Hmm. Dito lang ako sa likod mo.
Picture na tayo.
Yeah, okay na yan. It's okay.
How about you, Andy? Just go like that or not? Thank you.
Okay. Thank you, te. Yung mangrove forest. Dito sa Puerto Galera. Ito yung second ano natin. Second na pupunta natin.
Maganda oh. High tide kasi ngayon. Mangrove forest. Diba?
Oh, mangrove was a mm, oh, look at the way it's moving.
Nice view out there oh.
Okay, I have to go.
Pinao, pinauuna ko lang sila ate ko. Nervyosa kasi masyado yan. Baka daw bumigay itong <laughs> bamboo bridge. Ito na, nandito tayo sa gitna ng mangrove grove. You know, high tide kasi ngayon, kakabsat, mga bunsoy, high tide. Tapos yun, tanaw na tanaw mo na yung dagat. Ganda. Diba?
Oh, that's what she was saying.
Yan, puro upload videos lang tayo, kakabsat, mga bunsoy ha. Alala, mamayang gabi magla-live tayo mamaya sa dagat. Lakad-lakad tayo sa dagat mamaya habang naka-live. Yan, Plantae, Kingdom. Plantae, Undranked. High tide tayo ngayon ha. Ayun na yung dagat oh, ang ganda. Verde Island saka ano, Verde Island daw yan saka ano eh. Verde Island saka Tingloy Island ng Batangas. Parte ng Batangas na yan. Ayan yung mga isla na yan. Tingloy Island saka Verde Island. Batangas. Already, already part of Batangas. Ito, matatanaw natin dito sa ano na to, isla. Hindi masyado mainit kasi eh, mahangin eh. Ayun oh, ganda oh. May mga bundok, may mga isla. Tingloy Island and Verde Island. Batangas. Yun, yung mga isla na yan. Katabi, Verde Island saka Batang, ah, Tingloy Island. Ito yata mas malapit, Tingloy Island to. Oh, itong natatanaw natin, Tingloy Island yata yan. Ganda oh.
High tide ngayon ha. High tide kasi tayo ngayon. Tapos may mga island dalawa roon sa malayo. Ewan ko kung anong isla yung dalawang yun sa malayo. Yun.
Ay, ang sabi ng Congress.
Okay, tanaw-tanaw yung Tinglaw. Yung Tinglaw Island. Sa Verde Island.
Uy! Ay, off mo nga siya.
Verde Island Passage Marine Corridor at the center of global marine biodiversity is a social economically developed community of responsible citizenry, committed and empowered to be effective, conscious, and accountable stewards of our environment. Kulit naman ito. Hmm. Inano na nga kita eh. Ang ganda oh. Ganda ng view.
Ano?
Mahal lang kasi maging travel vlogger eh, di ba? Pamasahe na papunta rito sa mga Mindoro, mahal na. Kung may budget ka naman, bakit hindi, di ba? ten minutes, out na natin ha, kakabsat. Para matuloy-tuloy lang itong ano natin. Kasi marami pa tayong pupuntahan. Marami pa tayong pupuntahan, di ba? Mm.
Ikaw, gusto mong picture?
Oo. Saan? Doon na rin.
Doon na din, oo. Diba? Bilisan mo yung daan kasi mabigat ako eh. Okay. Enjoy ka na pa?
Oo.
Okay, ready?
Where? Here?
Yeah, ganun ka lang.
Ito?
Oo, pa, ganun ka, bend ka para hindi ka mag- One, two, okay.
Thank you ba niya? Ayun, ang ganda oh. Ganda ng view oh. Ano mga visit na ano kasi na to, nalolobat pa. Hindi ko alam. Bakit naglolobat naman tong telepono na to, may power bank na.
Hello.
There. Ito, nandito tayo sa middle of the mangrove.
You like this? Uh, this is it thing.
Yan, maganda rito, makulimlim. <laughs> Swerte ba ano lang nakatira, malamig. Mangrove nga kasi malamig, hindi hindi siya mainit. Hmm. Napapaligiran tayo ng mangrove. Tapos doon dagat. Yung ginagilinan natin kanina, dagat, di ba? Kulit nito, lobat ng lobat. Lakad-lakad lang tayo dito sa may mangrove. Alam nyo, buti andyan si Bayaw saka si ate. Kung ako lang talaga mag-isa, hindi ako makakapunta rito. Wala naman akong budget pupunta rito. Diba? Kaya mahal din talaga maging travel vlogger. Pinag-iipunan talaga, di ba? Pero at least na ano ka, natatanggal ang stress mo pa mga ganitong lugar, di ba? Mangrove, oh. Yo, di ba? Ay, yung bamboo ano pala sa Baguio, pagbalik natin, paalala nyo, pupunta natin yung bamboo or yung bamboo farm doon. Meron pala doon sa may Pacdal. Yung pala mismo sa may Pacdal Circle, meron pala doon mangrove. May bamboo, hindi, hindi naman mangrove, ano siya, uh, bamboo part. Hmm. Preservation naman ng mga bamboo yon. You know, ganda oh. Upload na naman ito mamayang gabi. Ang dami na naman natin i-upload. Mangrove is a shrub or small tree that grows in coastal saline or brackish water. The term is also used for tropical coastal vegetation consisting of such species. Mangroves occur worldwide in the tropics and subtropics, mainly between latitudes twenty-five degrees I twenty-five N and twenty-five S. The total mangrove forest area of the world is two thousand, was one thousand, one thousand three, one, one hundred thousand, one hundred thousand, one hundred thirty-seven thousand eight hundred square kilometers, fifty-three thousand two hundred square meters, spanning eighteen countries and territories. Mangroves are salt-tolerant trees, also called halophytes, and are adapted to life in harsh Harsh coastal conditions. They contain complex salt filtration system and complex root system to coat with salt water. Immersion and wave, uh, action. They are adapted to the low oxygen anoxic conditions of waterlogged mud. Yan. Diba? Tuloy-tuloy na tayo. Mahaba-haba itong upload videos na to. Maganda kasi. Ang ewan ko lang saan ang susunod natin biyahe. Tanungin natin si Kuyang, yung tour guide. Fiddler crab. A fiddler crab, sometimes known as a calling crab, may be any of the approximately one hundred species of semi-terrestrial marine crabs which make up the genus Uca. As members of the family Ocypodidae, fiddler crabs are mostly closely related to the ghost crabs of the genus, of genus Ocypode. This entire group is composed of small crabs, the largest being slightly over two inches across. Yan yung itsura niyan. Yan yung itsura ng fiddler crab. Fiddler crab, itsura niyan. Haba pala nito. Mas nag-enjoy tayo, di ba? Marine debris. Yan, tanaw na tanaw na naman yung dagat, oh. Hmm, tanaw na tanaw na naman yung dagat dito. Ganda, di ba? Seagrass. Ano ba yung seagrass? Seagrass are flowering, flowering plants. Angiosperms belonging to four families. Pos Posidonaceae. Ang hirap. Ang hirap basahin. Basta dito na lang tayo sa mangrove. Dito bakal na. <laughs> Dito semento na, kakabsat. Natatakot si ate. Baka daw bumigay yung bamboo. Sabi, hindi naman. Kayang-kaya ka niyan.